Hello everyone! How are you? So ito nga, meron lang akong sasabihin sa mga bully dyan, sa mga mahilig mambully, indirectly man or directly. Hindi ibig sabihin na hindi nagsasalita yung mga binubully nyo, or hindi ibig sabihin na hindi siya pumapatol sa inyo is pinapayagan niya na kayong manalo sa ginagawa niyong pambubuli. Kasi madalas yung mga nabubuli na hindi nagsasalita, nag-iipon lang yan ng lakas ng loob kung paano kayo ibabalibag. <laughs> What I meant is, sometimes those people that you bully actually just observing you, how you attack them. 'Cause may mga laban kasi na hindi na pinapatulan. Sabi nga, choose your own battles. And meron ding pambubuli na pinapatulan na. So, isipin nyo kung ano ba yung nakukuha nyong satisfaction when you bully people, when you like being mean or rude to people. Like, what is the satisfaction that you get from that? That you keep doing it even if the person is uncomfortable already and not happy anymore with how you treat them. So, mag-ingat kayo sa hindi gumaganti at sa hindi nagsasalita. Dahil most of the time, they're just observing you. So they know when and where to attack you. So be careful, okay? Huwag pa kasi siguro na hindi lumalaban yung mga yan. Dahil once na lumaban yan, yari kayo. Pati ngipin nyo lagas.